Hi guys, ito po Mr. Gummy Republic Channel, nagbibigay tips, tutorial tungkol sa pagre-repack ng mga gummy candy, mani, fish cracker, sampalok, daily sweet beans, at iba pang mga kutkutin. Nagpapasalamat ako sa lahat ng mga subscribers at nanonood dito sa ating channel. Thank you guys! Kung magustuhan niyo itong ating mga video, please subscribe para lumago itong ating channel at marami pa tayong magawang mga video. Ang gagawin natin guys, tulad ng ganito. Ang ginagamit natin dyan, plastic, 5x7, 18 pieces na gummy orange para sa 20 pesos. Pero depende yan guys sa inyo kung ilang peraso ang inyong ilalagay at saka kung magkano ang inyong mga presyo. Depende lang yan sa mga kung magkano ang ating puhunan at saka kung magkano ang ating gustong tubo. Kailangan lang bibilangin natin kung ilan ang ating ilalagay para pare-pareho ang kanilang dami guys sa ating pagre-repack. Yan na guys, so kailangan bibilisan natin yung pagre-repack para mas makintab ang mga gummy pagka ibabalot natin kaagad ng mabilis para hindi siya sumingaw ng matagal. Guys, kung gusto natin kumita o naghanap tayo mga extra income, pwede natin gawin itong mga gummy candy or mga kutkutin na pwede natin pagkakitaan. Pumunta lang tayo sa mga palengke na malapit sa ating mga lugar. Or kung nandito man tayo sa Metro Manila, punta lang kayo ng Divisoria Manila o di kaya sa mga palengke na malapit sa ating mga lugar. Mas maganda guys, tayo mismo ang pipili ng mga kutkutin na ating bibilhin para makakapili tayo ng mga magagandang klase. At saka alam natin kung magkano ang ating mga puhunan na ating mga bibilhin. Ayun lang guys, ang ating gagawin. Repakin lang natin. At saka bago naman natin to isil, kailangan bibilangin muna natin kung magkano ang ating puhunan at saka kung magkano ang ating gustong tubo. Kung nasa mga bahay man tayo, na gusto natin mag-attend ng ganitong mga gummy candy or mga kutkutin, mas maganda guys kung mayroon tayong mga bintana, huwag lang natin lalagyan ng screen. Hayaan natin na open lang ang ating bintana. Mas maganda yun kasi kitang-kita sa labas ang ating mga display or mga nakabitin na mga paninda.
O, yun lang guys. So, bago naman natin i-seal yan, bibilangin muna natin kung magkano ang ating puhunan at saka kung magkano ang ating gustong tubo. Ito guys, pagkatapos natin ito i-seal, isasabit lang natin to sa mga, alam mo lang natin sasabitin dyan para hindi na tayo gagastos ng mga pagdidisplayan. Alam mo lang, or pwede naman natin yan i-display sa mga basket. O kung ano man ang ating pwedeng gusto natin pag-displayan yan guys. Pero yung sa ginagawa ko guys, alam mo lang, sinasabit ko lang yan para mas kitang-kita sa ating mga kababayan na mga dumadaan sa ating harapan ng ating pagtitindahan ng mga ganito guys. Yan ah. Simple lang. Ang aking pag-chisel guys, medyo pinipiga ko siya ng dandan lang ng konti para wala siyang hangin. At saka maganda tingnan pagka sinabit natin sa alambre. Ito guys, mas maganda itong mga paninda at saka mabili ito ngayon ng mga ganitong mga gamit. Hindi kasi mas mabili ito sa mga bata, kahit hanggang mga matatanda guys. Hinahanap ang mga ganitong mga gummy candy at saka mga kutkutin. Maraming mga kutkutin guys na pwede natin pagkakitaan. Pwede panoorin nyo dito sa ating channel. Marami tayong mga video dito na mga sa pagre-repack ng mga kutkutin. Pwede nyo rin gawin kaya na ginagawa ko guys ng mga pagre-repack at saka depende na sa inyo kung magkano ang inyong mga presyo. O, ganyan lang. Napaka-simple lang na ano. Pwede naman tayo guys mag-umpisa nito ng mga mababang puhunan lang muna para masubok natin kung alin na ang magiging mabilis sa ating mga lugar. Ayun lang, oh, diba? Pagkatapos niyan, ayun lang, alam mo lang ating pagsasabitan niyan. Depende sa haba guys, ang inyong alam rin na gagamitin at saka sa inyong pagsasabitan. Ganun lang, kung makakagawa ka ng maraming iba-ibang klaseng mga gamit hindi na ganito ang pagkakagawa at saka mga kutkutin tulad ng mga sampalok, dilis, mga mani. Tulad ng ganito guys, yan oh, magandang tingnan at saka haluan natin din ng mga maliliit na pagkakabal. Ang ginagawa ko dyan, merong 5 piso at saka 20 pesos para Yung mga naghahanap ng mga konti lang ang kanilang budget. So, yun lang guys ang ating pagkakagawa. Yan. Guys, nagpapasalamat ako sa lahat ng mga subscribers at lahat ng mga nanonood dito sa ating channel. Thank you guys. Kung magustuhan nyo, gawin nyo rin para lahat tayo ay kumita. At saka subscribe dito sa ating channel sa mga hindi pa nag-subscribe. Thank you guys. Bye. Diba?